Ang sinisingil ng Maynilad ang gobyerno na mahigit tatlong bilyong pisong kabayaran daw sa nawalang kita ng kumpanya matapos pigilan ng M W S S.
Ano, sabihin mo sa mga putang ina nila, ni singko sentimos hindi ko sila babayaran.
Ang da-
Bibirahin ko sila. Ipit-ipitin niyo ako ng kaso, ah, mangyari talaga ang hindi ninyo gusto. Kaya sabi ko, gusto ko makita itong mga putang inang mga bilyonaryo na ito sa loob ng prisuhan. Let us stop this business of milking the people. Ipapile ko to. Economic sabotage, and I will arrest them.
Umatras sa paniningil ng bilyon-bilyong pisong danyo sa gobyerno ang Manila Water at Maynilad.
seven point four billion.
Opo sir, susunod po kami sa kagustuhan ng, ng gobyerno at ng pamahalaan at ng Pangulo po.
Sang-ayon po kami sa direktiba ng presidente, sa kas- ka- kagustuhan ng presidente, uh, wag na ho naming habulin yung historical arbitral award sa amin.
Para mak, maka, mag, magka
Binigyan ni Pangulong Duterte ng sampung araw ang negosyanteng si Lucio Tan para bayaran ang aabot sa pitong bilyong pisong utang di umano nito sa gobyerno.
P A L. Kung hindi raw magbabayad ang P A L, ipasasara raw ang N A I A Terminal two na eksklusibong ginagamit ng flag carrier.
I will give you ten days. Bayaran mo. Pag bayaran mo, di sirahan ko. Uh, wala nang airport. So what?
Binayaran na ngayong araw ng Philippine Airlines ang anim na bilyong pisong utang nito sa gobyerno na Air Navigational Charges.